Reseller.
And uh, ngayong ano, ngayong endorser ka na rin, Ma'am Jeraldine, um, gaano ka kahandang ipakilala sa mga fans mo sa Australia itong Beautederm? And uh, syempre may uh, kakaibang feedback din sa mga um, kababayan mo sa Ifugao. An ano ba yung ano, mas sino ba yung mas madaling i-please?
Sino mas madaling i-please? I actually don't know who, kung sino kasi uh, um, basing sa ano sa sa knowledge ko, sa audience ko, uh, they're very supportive kasi with there's like not very much negative feedback ba. For example, I would do something like I I would do a product there. Uh, I think ano, um, ano pa talagang they support kasi eh, like I can't, so I don't know who, sino ang napli-please na mas madali. Kasi ano, lahat, both Australians or Filipinos or sa Ifugao, they're very supportive na ano, na support. Kaya,
Oh. So far ba ilang million na ang followers mo sa iyong social media account?
hindi ko po alam. <laughs> I think on Facebook, do we have um two point
two point nine. two point nine on Facebook, I think.
oh two point nine.
two point five on
Oh.
Two point something lahat.
Instagram.
Oh yeah, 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 yeah.
Yeah, two.
Two, two I know.
And then ang views niya, millions per ano.
Ah, ah, ano, na, na, na-touch talaga ako kasi magmula, magmula nung pag-uwi namin nung April, ang dami like millions, millions. Like, like two days ago, we had like what, twenty-five million ang ano, ang, ang videos, ang ano, ang isang video namin ni Jet na dalawa. Sabi ko, wow. Amazing ang support ng mga Filipinos. Like, I know. Kasi makikita mo yung insights kung um, where was it uh, viewed the most. And then I can see that it's mainly sa Philippines ang ano, ang Facebook. Pati sa, sa Instagram, it's still international. Pero ano pa din doon, like, in, ang views pa din doon is like kakaiba. I, ibang-iba talaga. Kaya hindi ko alam kung paano nang, kung anong nangyayari kasi lahat ng post ko, ano, <laughs> ano, support talaga yung mga Filipino kaya ano. And eh, yeah, kaya sabi ko, ang galing, ang galing, ang galing talaga.
Overwhelming. And yun na nga, public figure ka na, and syempre yung buong family mo, yung life nyo, exposed sa social media. Hindi ka ba natatakot na yung ah, security ng family mo, di ba, may, minsan ma- nababash or ano, ha, paano mo inihanda yung sarili mo sa ganon?
I, kasi ano, um, for example, ano, mga sa comments pa lang may mga ano na, may mga neg- sa comments sa social media may mga ano na, may mga bad comments na. And inano ko na lang, like, I used to like, I used to take it personally un- until Josh, like, you know, last year, um, nasasaktan talaga ako. Alam mo yun, yung nadedemon, nadedemotive ako na ano, na, na what do you call this one, to post. Pero ano, Josh was like, you know, they don't even know you personally. Like, they don't even know if what you're posting is real or not. Like, it's if it's just relatable. It's not even our it's it's not even our marriage. It's just like, you know, ano lang, pinoportray lang namin yung kung anong nangyayari ba, yung mga like, you know, it's stereotype. Hindi ano, hindi ano pangalan niya, hindi totoo. Kaya Um, kapag ikaw yung, um, sabi niya, like, if I take it personally, then um, ako talaga yung matatalo. Kaya ano, kaya doon ko naman, doon ko na ano na, na-realize na, oh yes, that's right. Like, you know, kaya I, ma- last year, kaya ang dami, ang dami-dami ko ng post last year, kaya doon talaga nag-boom, boom, boom yung mga social media namin. When I started posting, like, consistent ang post namin, kaya ano. Tapos marami pa rin, marami pa rin ano, bashers, pero I, I just ignore na. Tapos like, um, the security, um, like, you know, of course, I worry it so much. Kaya ano, kaya um, sometimes we inject these guys, <laughs> pero na, nakikita pa din kami. Tapos, uh, oh, kaya nga. Tapos, my, I'm, I'm always with my family. Like, you know, every time, every time we go here sa Philippines, um, I, I would always be, I, I know, they're my security. <laughs> Di ba, Yel? So, kaya ano, kaya, um, I, kaya, ayun, I'm fine with it.
Pero yung husband mo, very supportive of your, uh, ngayon parang booming career na.
Hmm.
Ah.
So, oo, like, ano siya, like, very, very happy siya sa mga nangyayari. Actually, siya yung, siya yung unang nag-person ng, ano, ng, ng content creator namin na ano, siya yung may isip talaga. Hindi ko pa alam mag-edit-edit nun eh. Pero ah, nakakatawa kasi siya yung nag-pursue sa akin, pero hindi naman siya yung nag, ano na ngayon, wala, hindi nga siya nag-edit. Can you help me, Josh? Sabi ko, tapos, oh, I don't know how to edit. I'm going to teach you. Oh, no, thanks. <laughs> Ano lang. Tapos uh, tapos ngayon yung mga ano, yung mga ano pa, yung mga videos, ano, ako, ako na lang ako na lang yung gumagawa. Siya siya yung nag ano ng una neto, siya yung unang siya yung mastermind ng una. Tapos ngayon, like, I'm the one who's doing it na. Kaya sabi ko, well done, Josh.
Tapos na daw siya sa toy reviews.
<laughs> I, I, totoo, totoo. Doon kami nag, oh, galing mo naman, Darla. Doon kami nag-start sa Toy Reviews with Nemo. Ni- Nemo was two and a half years old when we started it. Um, uh, making kids videos online. And then, um, nasundan ng TikTok na You Are Married to a Filipina. And then, nasundan ng ano, general marriage na, na tapos family, ano na, doon na nag-boom yung ano namin, yung followers. Pero happy, happy naman, happy naman kasi um, we have the right audience na gusto namin and hindi lang ano, uh, like you know, we're very contented kung ano ang meron kami ngayon.
Pero ngayong sumisikat ka na, um, at what if may kumuha sa'yo bilang T V host ng isang mom show? Kasi syempre, ma- madaldal ka rin eh. <laughs> Di ba? So, oo.
Darla?
So, okay ba sa'yo? Uh, are you, ano, are you, um, tawag dito, ready for it? And okay din ba sa husband mo kung sakaling magiging celebrity ka na talaga?
Oh my gosh!
Base na dito.
I know, right? Tara, move na tayo dito. <laughs> Ano, of course, I'm okay with it. As lo- pero ano, pero feeling ko, pero feeling ko hindi pa ako confident na magsalita. Kasi ano lang ako, joke lang lahat.
<laughs> Pero hindi, pero ano, if somebody offers it, then I would say yes, because that's like a, that, that's my dream of like, you know, yun ang, yun na yung ano, yun yung um, dream ko talaga. Pero we'll see how, what will happen. Kaya, pero si Josh, Josh would, uh, very supportive talaga siya. I, for, for example, like on June, my ano, my, um, I have a paid partnership with, um, with an Australian brand that they're gonna send it to, they're gonna send me to Bali. And um, Josh is not going, so he can look after the kids. So he's very supportive talaga na I'd be going there on my own without them para lang ano, para ano, to do some work. Kaya very happy kasi ano, very supportive si Josh.
Eh kung si Jet ang kuning artista, papayag ba kayong mag-asawa?
Uy, babalik ang Goin' Bulilit, di ba?
Ay, totoo? Oh.
Nagpapa-audition na sila.
To true?
The Darla, the
Jet, nasaan ka?
Dito ka.
<laughs> Can you say yes? <laughs>
Gusto niya bumalik, di ba, dun sa isang video, yung parang, ano,
Oo, gusto.
Ano, ano?
nasabi na, Mama, I'll live in the Philippines because we have many family in the Philippines, di ba?
Oo. Ayun ang gusto, yun, yun ang, yun, yun ang pinakagusto niya talaga, yung care ng ano, ng lahat-lahat.
Nasa hotel kayo, di ba?
Kaya, kaya nandun. Pero if somebody asks, like, you know, I, of course, Josh and I will have to like talk first, like, you know, on what's gonna happen. Hindi lang ako nagde-decide kasi hindi pwede. Kaya nga eh. Pero ano, I think, um, if, like, you know, um, we, we would still have to like, you know, talk about it. I, oh, I, because uh, for me, like, I can't even like say yes. Like, kasi in behalf of Jet, Jet is only um four years old. Like, but I know Josh only wants, ano, um, like he told me before na ano, na um, I think he wants to wait until Jet, no, like until Jet can decide for herself. Like, what if like, you know, one day, like she's gonna grow up, like what if she's like eight years years old already, and then like, you know, ay ayoko naman na may, may regret na ano na ayaw pala niya na ganito, ganyan. Kaya,
And she wants to become a beauty queen. We were we were with Ate Thea yesterday at sabi ko nga, ang daya, yung maganda lang yung gusto niya.
ay, ay yun ang gusto niya eh. Ayun ang gusto niya.
Pinupuntahan niya talaga si Thea.
Oo. Nag-model-model pa sila.
Nag-model-model silang dalawa. Tapos sinabi po niya na gusto niya maging beauty queen.
Kaya pala ayaw lumapit sa atin ni Jet.
<laughs> Oo nga, alam mo na. Beauty queen ang gusto niya, anak siya. <laughs>
Last question na lang, Ma'am Jeraldine. Kasi kanina na-mention mo, may mga artista na na nagla-like ng mga post mo. Kanino ka pinakakinilig sa lahat ng mga
Oh my gosh! <laughs> Si Dominic!
Dominic Roque?
Dominic!
Rocky!
Oo, ayaw ni Bea.
Oh!
<laughs> Charot.
Oh, kaya ano. Pero ano, ha?
Totoo ba? Si Dominic?
Oo, nag, nag-follow nga siya sa akin. Tapos tinignan ko, ay, follow back. Ako, <laughs> ang kapal-kapal ng mukha ko, follow back pa ako.
Ah.
Hindi pa ako yung nag-follow.
Kaya Oo, char.
So, friends na kayo ngayon. Eh, si Bea nag-follow din ba sa'yo?
Hindi.
Hindi. Ikaw hindi ka na nag-follow sa kanya.
Tapos ano, tapos ano, kilig naman ako kina ano, kina yung mga kina ate, yung kina K C Concepcion, yung mga ganun.
Ah, nag-follow din sa'yo.
Oo, message, message din siya.
Kay Jerald Napoles, di ka kinikilig? Nagpa-follow siya sa'yo.
Ay, totoo?
Oo, nakikita ko.
Oo, totoo.
Totoo.
Oh.
Mm.
Nagko-comment nga siya sa'yo lagi.
Totoo?
Oo.
Ah, okay.
Kilala ko talaga.
Siya ko. <laughs> Ano, asan na yung phone ko? <laughs>
Kilala mo raw ba yung mga artista dito?
Seryoso!
Ha?
Kilala mo raw ba yung mga artista dito?
Marami akong kilala na artista dito kasi when I was young, I was like watching all of the, ano, the soap operas. Teleserye.
Teleserye.
Yung mga teleserye at night. Kaya yung mga ano, yung mga sina Jericho Rosales pa noon. Kaya, I know, and then I follow them on Instagram kasi. Na, that, that's why ano, I'm still like updated sa mga chika.
Sino pinaka-favorite mong ano, celebrity?
Ah, sino ba? Di, nag, nag-isip tuloy ako. Marami. Marami ako.
Nagado.
Dati ano, sina, nung ano, nung, nung, nung ha? Nung, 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 ano, ah, nung, um, w- nung nandito pa ako, like, I used to like watch Kuya um, Ian Veneracion, <laughs> di ba? Ay, ay, yun. Tapos ano, oh, Kuya Gabby Concepcion. Nakita ko si Kuya Gabby sa ano, ang kapal-kapal pa ng mukha ko ha. Pumunta kami sa Isabela, tapos ano, tapos nandun siya sa ano, nandun siya sa sa bus, nakamask siya na gano'n. Tapos ano, tapos eh, <laughs> tapos hindi ko alam kung kilala niya kami. Pero ano, tapos nag, pero nagpicture kaming dalawa kasi I think na, nanonood siya kay Jet. Kaya ano, kaya, kaya pero naka, naka-disguise din siya. Tapos ano, tapos nakip, nakikipag-usap siya kay Jet, like, hi, gano'n lang siya. Tapos, tapos sabi ko, ano ba to? Sino ba to? Nag-hi kay Jet? Sabi ko gano'n. Tapos tinignan ko yung mukha niya. Tapos nakita ko yung mata niya, ay, Kuya Gabby, hi! <laughs> Pero nanonood ako sa kanya dati pa, na ano.
Ano lang, nung nag-follow back ka kay Dominic, nagkaroon kayo ng conversation? Hindi naman.
I'm, hindi ko chinek yung ano yung message kung nag-message ba siya, pero alam ko nagla-like siya.
Nagla-like.
<laughs>
Ayun.
Kinikilig siya. <laughs> Ay, kilig ang ading ko.
<laughs> Okay.
<laughs>
Oh, sige, okay na ako. Thank you so much and welcome to Beautederm Family.
Yay!
Thank you.
Thank you, Ate Janice. Oh, may isang question lang daw po si Tito Dondon. Tapos.